Dadaong na pong San Pedro five mga divers galing sa island hopping. Yan. Kaya lagyan po nila ng uh, hagdanan para makadaan man po yung guest. Yan po. Bab, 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 bab! San Pedro five. Yan, pababa na po silang uh, galing island hopping. Yan, mga Korean po to mga divers. Yan, ganyan lang pagkakaisip pag gusto nyong pababain yung uh, mga guest, no? Dapat may damyo at saka hagda, uh, hawakan. Yan. Yan po. Sobrang easy po sa pagdaan nila, no? Kasi may adamyo at may hawakan pa sila. Yan. Sa isa lang po, baka mabali pa yung hag, uh, damyo. Yan. Yan, naka-yellow mga divers. Yan naman po yung captain ng San Pedro five, Capricoy Balaod. Ayan. Dong, may pangalan dong. Ayan, ito naman pong uh, bridge ng Maribago. Tingnan naman po ang kanilang uh, sakyan na naka-waiting na po mga divers. Yan. Ah, na, yata, gihatag na na dito. Yan. Kaya dito naman tayo sasakay.
Pakas pa Coast Guard be.
<laughs> Oh, nag, ay!
Coast Guard sa. Tapos sa Coast Guard.
Kadivers, musakay ang ang Coast Guard. Coast Guard na, Coast Guard, Philippines sa Lim. La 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 la. <laughs> Uh, aakyat naman po tayo dito.
Oy, Ricoy Junior. Yan. Oh, la, naman dahil mo ikuan tayo no? Kanang model si kuan Lady Gaga. <laughs> Yan.
Wala, wala.
Ayan.
Oras ka mga katol.
<laughs>
Riga, Nelson, maliwan tungkol sa ilang kwan. Ah, dire na nga ko magapon.
Wah. Wala, wala, hipari mana di ay. Kisa wala. La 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 la. Okay, wakandar ang kuan. Oy, butsoy mo lagi sakyan. Wa. Yan. Dito naman tayo sasakay sa uh, San Pedro five. Para makauwi po tayo ng maaga mga divers. Oy, Charlie Yang! What's out? At andito lang po yung kanilang guide mga divers, no? Yan, no? Si uh, guide name Diloy. Hmm. Philippines sa Jangnim. <laughs> Che! Bye! Di man siya mo to, Philippines sa Jangnim siya. <laughs> Ayan, shout out sa lahat ng mga solid followers, solid viewers. Good afternoon sa... Oh, oh, kaya pala.
Kaya pala maraming nagmotibo. Yan, nandito na ang iyong parcel, Kusyal.
Ano, ano, ano?
Nandito na yung parcel ng manok.
Ah, parcel, parcel.
Parcel.
Yan, parcel, sabi ni Capricoy. Yun, dalawang buyot, parcel. <laughs> Yan, ganito po ang kanilang trabahoin mga divers pag tapos sa island hopping. Kailangan po nilang linisan, yan. Yan, dami mga bata naligo kasi holiday ngayon. Kaya thank you, thank you for watching.